Hello guys, good morning. So ang ating video ngayon ay kasagutan po ito sa comment ng ating viewers. Ang gagawin natin ngayon ay susukatan natin yung dimension ng ating pakanan o yung kwadra ng ating baka. Okay, so mag-umpisa tayo sa luang. So sukat tayo dito kung ilang mm to. So millimeter po, cm po ang ating sukat ngayon. Hindi po tayo gagamit ng inches. So nasa ano po siya, hanggang poste ay 330 cm. Ayan, hanggang poste mismo 330 cm. Tapos yung kanyang lalim ng lagay ng pagkain dito sa harapan ng baka ay ilang cm yan? Ay nasa 68 cm. Yun po yung lalim. Dito sa loob ay nilagyan ko ng buhangin yan. Yung iba kasi ay ginagawa ay simento. Pero ang nangyayari kasi pag simento tapos hindi mo na alagaan sa linis, yung mga tira-tira ng pagkain ng baka ay mabubulok. So ang ginawa ko ay buhangin po ang nandyan sa ilalim. So okay lang. Kahit hindi mo man siya matanggal, ay hindi po nabubulok yung kanyang mga tira-tira na kumpay. So ayan, ang lalim naman dito sa loob ay tingnan natin, nasa 46 cm. Yun po yung lalim. Tapos yung dito naman sa kabila, hindi to pantay, eh, mas mababa ito. Mas mababa ito kaysa dito. So ang ating dito naman sa kabila ay nasa 60 cm ang lalim. Tapos yung lapad naman, yung lapad ay yung inner na sukat ay, uy, bakit may karoong ano dito? Manok. Ang sukat niya ay 65 cm. Yun po yung luwang sa loob ng pakanan. Tapos yung dito naman, ay 97 cm dito sa pinakaharapan. Tapos yung luwang naman nito, luwang naman yan, tsaka dito, depende na sa inyo kung ilang baka ang inyong aalagaan. Pag marami, siyempre pahaba na iyon. Tapos yung taas naman, dito tayo kukuha ng ano sa poste, yan sa taas. Tapos lagay natin dito sa ilalim. Hindi ko lang mahawakan yung ayos yung camera, ay nasa ilan ito? 220. So ayan. So yung sukat ng ating mula sa flooring hanggang dito sa pinakaano ng bubong ay 220 cm. So ayan guys, siguro ay accurate lang po yung ating sukat. Yung lapad, yung lalim ng ating kumpayan ay nakakuha na po tayo ng sukat. So ayan guys, yun po yung ating maikli na video. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe at i-share po yung ating kunting kaalaman sa ating pagbabaka. Maraming salamat.